Ang pangalan ng Mexico, Pampanga ay dating tinatawag na Masiko o Makasiko dahil umano sa mga puno ng chiko na matatagpuan sa lugar, kahit pa nga ang chiko ay hindi naman dating nakikita sa ating bansa. Ito ay dinala lamang ng mga Espanyol dito sa atin mula sa Mexico. Kilala ang lugar sa kanilang mayayamang produkto gaya ng palay, mais at mangga. Ang kwento po natin ngayon ay mangyayari sa isa sa mga nasasakupang barangay ng Mexico, Pampanga. Ito ay ang naging masakit na kamatayan ng isang dalaga noong twenty twenty-one. Natagpuan ang naaagnas ng katawan ni Sandra Alyssa Culcul sa isang bakanteng lote matapos nitong mawala ng ilang araw. Paano sinapit ng dalaga ang ganoong kasakit na kamatayan? At sino ang mga salarin? Samahan niyo po akong balikan ang rape slay case ni Sandra Alyssa Culcul. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. March three, taong twenty twenty-one, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Mexico, Pampanga tungkol sa natagpuang katawan ng isang dalaga sa bakanteng lote sa Royal Meadows sa nasasakupan ng Barangay Tangle, Mexico, Pampanga. Ang biktima ay nasa kalunos-lunos na kalagayan. Wala itong suot na pang-ibabang kasuotan at nakalahis sa itaas ng kanyang dibdib ang kanyang pang-itaas na damit. Ang biktima ay kinilalang ang labing-siyete anyos na dalaga na si Sandra Alyssa Culcul at residente ng Barangay Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Ayon sa pamilya, ay huling nakitang buhay si Sandra noong March one, twenty twenty-one. Umalis ito sa kanilang bahay sakay ang kolong-kolong, ngunit hindi na ito nakauwi. Kinabukasan March two, twenty twenty-one, ay nagsimula ng mag-alala ang mga kaanak ng biktima, kaya naman ay nagdesisyon na sila na hanapin ito. Ayon sa isang kakilala na si Ariel Pamintuan, ay nakita niya ang dalaga noong hapon ng March one, twenty twenty-one. Sakay ang kolong-kolong nito. At ayon sa kanya, ay inutusan niya ang dalaga na bumili ng karton sa Betsmart, ngunit hindi na ito nakabalik. Kasama din si Ariel Pamintuan ng pamilya na naghanap sa dalaga. Una silang dumulog sa tanggapan ng barangay.
Nung uh, Tuesday, may pumunta sa akin sa barangay. Nagpapareview po ng C C T V, yung pong uh, bagong uh, boyfriend po ni Sandra dahil nireport po nawawala. Ngayon,
Agad naman na nireview ang mga C C T V footages sa mga lugar na maaaring dinaanan ni Sandra. At sa nasabing footages ay nakita nila ang dalaga sakay ang kolong-kolong nito, ngunit hindi ito nag-iisa dahil may sakay itong isang lalaki.
Ngunit dahil sa malabo ang kuha ng C C T V, ay hindi na nila ito mamukhaan. Sa pangunguna ng barangay captain ng Barangay Pandacaqui, ay nagtungo sila sa ilang mga establishment kung saan huling nakita si Sandra at nagbakasakali na may mga C C T V sa lugar at hindi naman sila nabigo.
Nireview po namin C C T V namin, may nakita kami mga footages, uh, pero malabo. Ngayon po, nasabi sa amin na si Sandra Robo bumili ng uh, karton sa may Betsmart. Dahil kilala naman po natin yung may-ari doon sa grocery yon, nakipagtulungan po kami para makuha po ng clear view ng C C T V footage.
Dahil ilang C C T V footages pa ang kanilang nakuha, kung saan ay nakita si Sandra kasama ang isang lalaki. Ang lalaki agad namang nakilala ng nobyo ng biktima na si Alex Digia Aldea na kasama niya na nagtatrabaho bilang isang construction worker.
Pinalaki po nila yung pinapit nila, kaya doon ko po nakilala. Pagkakilala ko po talaga kay Alex ay umalis na po yung trabaho, nang umalis po si Alex sa trabaho. Hanggang sa di na po nakabalik. Kasi iba na po yung bumalit, si Ariel po.
Sa ginawang follow-up operation noong March five ay inimbitahan ng mga pulis sa kanilang tanggapan si Aldea. At dito ay nagbigay ito ng kanyang salaysay at may pinangalanan pa itong dalawang lalaki na may kinalaman umano sa pagkamatay ni Sandra. Ayon kay Aldea, ay totoong nakita niya at nakasama ang dalaga noong hapon ng March one, twenty twenty-one at inamin nito na siya nga ang lalaki na nakitang kasama nito na sakay ng kolong-kolong at nakuhaan ng C C T V.
Dige Aldea na nagsasabi po ng totoo na nangyari po kay Sandra. Yung Lunes po ng bandang alas singko po, napauwi na po ako ng galing po sa trabaho. Nakita, nagkita po kami sa mismong Benjamin. Ngayon, nagpalibre po sa akin si Sandra ng sigarilyo. Linibre ko po siya. Ngayon po, sakto, bumibili siyang karton. Inutusan ni Ariel. Ngayon po, sakto, magpapagas rin po si Sandra.
Maliban dito, ilang detalye pa ang sinabi nito na talaga namang nakakagulat. Ayon kasi kay Aldea, ay planado ang ginawang pagpatay sa biktima. Ayon sa kanya ay matagal ang ng kursonada ng kaibigan at kumparing nagngangalang Ariel Pamintuan ang biktima. At ayon pa dito, ay nabuo ang plano noong pang February fifteen, twenty twenty-one.
Kaya nakaplano po yan. Nag-usap po kami ni Ariel na Antabayanan kaya ay na bantayan ko si Ariel, ay si Sandra para kung may mangyari man, ako yung naka-front. Ngayon po, setup ni Ariel, ako yung lumalabas na nagse-set up. Ngayon po, sinabi po sa akin ni Ariel na antabayanan kay si Sandra kahit saan man magpunta.
Ayon sa kanya ay sumakay siya sa dalaga noong hapon ng March one at niyaya ito sa bakanteng lote sa Royal Meadows para magmerienda. Nang makarating sa area, ay sumunod sa kanila si Ariel Pamintuan sakay ang motorsiklo nito kasama ang isang lalaki na si Edgar Torres.
Si Ariel po Pamintuan, siya po yung parang kinukumpare ko na kasi inaanak ko po yun. Yung isa, ayun po yung nakabackright kay Ariel sa likod ng motor. Ayun po yung relasyon ko sa, sa kanya. Si Ariel sa akin, sinabi niya yung gusto niyang gawin na plano. Yun, that, that, that time na nagkita kami ni Sandra sa Benjamin, nagpalibre, di ko na po rin alam po na sumusunod na sa akin si Ariel na sa time na wala sa C C T V para hindi siya sumagi sa C C T V. Time na kalahati ng mga February po, nine February, mga bandang fourteen, fifteen, ganyan po yung nakapla po. Yung plano na po yun na March one, sakto. Ayun na rin pala yung oras na yon, yung plano na sumasagi na sa utak ko. Bali, ayun na yung pinag, pinag, sinasabi na sa akin ni Ariel na doon sila, doon dadalhin si Sandra sa Royal, tapos alikalikan lang hanggang mahulog. Di ko na pala alam. Ayun ang nangyari. Umalis na ako. Pagkaalis ko, sila na pala yung dalawang pumalit. Yung
Ayon pa kay Aldea, ay nagpaalam siya sa grupo na bibili ng merienda at umalis na nga sa lugar at mula noon ay hindi na umano niya alam ang mga sumunod na pangyayari. Nagulat na lamang umano siya nang puntahan siya ni Ariel Pamintuan sa trabaho kinabukasan at sinabi nito ang nangyari.
Yung Martes, pinunta na po ako sa hardware. Sinabi na ni Ariel, ni Ariel Pamintuan na eto na yun, nangyari na. Yung Wednesday na yung Martes na yun, sinabi na sa akin ni Ariel, yung Wednesday, binalikan na niya, doon niya na pinakialaman yung kolong-kolong para mag-ibang posisyon. Siya yung unang-unang nakaalam.
Subalit iba naman ang naging pahayag ng itinuro nitong si Ariel Pamintuan. Ayon dito, ay totoo na inutusan niya ang biktima para bumili ng karton noong hapon ng March one, twenty twenty-one. Ngunit nagtaka umano siya dahil sa hindi na ito bumalik. Kasama din umano siya na naghanap sa dalaga at mariin nitong itinanggi ang lahat ng paratang na ibinato sa kanya ni Aldea. Ayon sa kanya ay nasa trabaho siya noong araw na mangyari ang krimen.
Ako po si Ariel T. Pamintuan po. Ah, nung una po, inutusan ko si Dang na bumili ng karton.
Tapos po, naghintay kami mga ilang oras, mga three hours po, wala, wala pa po siya. Hindi pa po siya bumabalik. Kasama ko po yung asawa niya, asawa ni Toto, nagronda kami, umikot po kami, sir. Tapos po, nung pagronda po namin, hanggang madaling araw kami nagroronda. Tapos binantaan ko yung mga magulang niya, wala, wala siya doon. Tinanong ko, andiyan po ba si Dang? Wala po, sabi sa akin. Nagronda ulit po ako. Lahat ng mga sinasabi niya po ni Alex, walang katotohanan. Kalokohan lang po ang sinasabi niya. Pa-D N A test niyo po ako. Doon po natin malalaman po ang katotohanan po. Maraming maraming salamat.
Ayon naman sa isa pang suspect na si Edgar Torres, ay walang katotohanan ang sinabi ni Aldea ayon sa kanya, ay hindi niya kilala ang biktima. Noon umanong March three, twenty twenty-one, ay may mga bata na nagsabi sa kanya tungkol sa natagpuan nilang kolong-kolong. Isa din umano siya sa napagtanungan ni Ariel Pamintuan kung nakita niya ba ang dalaga na nasa larawan.
Yung pong Miyerkules ng umaga, nag-iigib po ako sa aming baryo. Pumunta po ito, nag, may dalang papel na picture ng bata. Hinahanap niya po. Sabi niya sa akin, pre, kung nakita mo itong batang ito, bigay mo alam sa akin kasi hinahanap namin niya, nawawala, sabi niya. O sige, sabi ko. Tapos biniro ko pa nga siya, eh, walang number yung, yung picture na ano. Paano kita matatawag kung walang number? O, tapos humirap sa mga kapitbahay namin. Tsaka nagbigay, nagbigay din po siya ng picture sa mga kapitbahay namin. Tapos, nung mga bata sa amin, tsaka yung anak kong pangalawa, narinig na nag-aanap ng kolong-kolong to. Ngayon, nakita na yung mga bata yung dalawang, ay yung kolong-kolong. Pagkatapos, pinatext ko po sa anak ko. After fifteen minutes po, dumating po siya. Kinuha niya agad yung kolong-kolong, dinala niya sa kanto namin. Pagkatapos po, umalis po siya, tatawagin ko yung mga magulang, sabi niya, ah, nakita ko na yung kolong-kolong para hanapin namin dito yung mga bata. Pagkatapos po, wala na po ako noon, silang nakakita ng bangkay. Hindi ko na po alam yung pangyayari. Sabi po nakakakita sa kolong-kolong yon, hindi lang sinasabi kung kanino yung mayari.
Ayon sa mga pulis, si Sandra ay nagtamo ng palo sa kanyang ulo gamit ang bote ng alak na siyang naging dahilan ng kamatayan nito. Ayon sa ama ni Sandra ay kilala nila si Ariel Pamintuan. Kuya umano ang tawag dito ni Sandra at malaki ang respeto ng dalaga sa lalaki. Ayon pa, ay hindi nila lubos maisip na ito ang gumawa noon sa anak. Ayon pa sa ama ay kasakasama pa nila ang lalaki na naghanap kay Sandra ng ilang araw mula nang mawala ito.
Yung uh, rape ang nakikita nating uh, motibo dito, according din dun sa pahayag ng ating uh, mga suspect.
Ang mga sospek ay naharap sa kasong panggagahasa at pagpatay. Ngunit sa kasamaang palad, ang mga sospek ay pinalaya ayon kasi sa Mexico P N P Chief na si Lieutenant Colonel Angel Bondoc Junior ay lumampas sa thirty-six hours reglementary detention period ang pagkaaresto sa tatlo. Wala rin umanong extrajudicial confession o sinumpaang salaysay sa harap ng abogado na ibinigay ang tatlong akusado. Kahit pa nga ang mga ito ay nagbigay ng mga salaysay nila sa harap ng media. Ngunit hindi naman umano ito nangangahulugan na abswelto na ang mga sospek sa asunto. Hanggang ngayon ay dinidinig pa rin ang kaso sa mababang hukuman ng Pampanga. Ngunit ganun na lamang ang sama ng loob ng pamilya dahil sa tila mabagal na pag-usad ng kaso. At ang nakakalungkot pa ay patuloy na nakakalaya ang mga taong may kinalaman sa nangyari kay Sandra. Sa ganitong mga pangyayari ay masisisi ba natin ang pamilya kung pagdudahan nila ang proseso ng ating batas? Ang katarungan nga ba ay para lang sa mapepera? Paano na lang ang mga biktimang kagaya ni Sandra Culcul at ang kanyang pamilya na sa kabila ng kahirapan ay patuloy na nananalangin na sana ay magkaroon na ng katarungan ang pagkamatay ng kanilang anak na si Sandra? Sana
Na nga po kami. Ganyan pa nangyari po sa anak ko. Halos hindi na nga po kami kumain. At ganyan pa po yung ginawa nila sa anak ko. Kinahasa pa nila, ginilitan pa ng ulo, ng lieg. Tsaka yung ano niya, pinag, ano pa dyan. Tsaka yung, ano, ginilit pa po dito. Yan po yung sabi nila, nakita po nila. Yun lang po yung naano ko po.
po ay nagustuhan nyo ang isa na namang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.